Honesto ginulat ang marami sa kanyang transformation. Honesto, ganito na pala kagwapo ngayon. Sa mundo ng showbiz, hindi na bago ang mga batang artista na sumisikat at hinahangaan sa murang edad. Madalas, sila ang nagbibigay aliw at aral sa mga manunood sa pamamagitan ng kanilang inosente at natural na pagganap. Subalit habang lumilipas ang panahon, marami rin sa kanila ang unti-unting nawawala sa spotlight upang tahakin ang mas tahimik na landas at unahin ang kanilang edukasyon. Kaya kapag muling nasilayan, hindi maiwasang mapamangha ang publiko sa kanilang malaking transformation. Isa na rito si Raikko Mateo Gongora, mas kilala bilang Honesto, ang batang karakter na minahal ng sambayanan dahil sa kanyang ilong na lumalaki tuwing nagsisinungaling. Taong 2013 nang unang umere sa ABS-CBN ang Honesto, isang family-oriented teleserye na nagtampok sa temang katapatan. Sa murang edad, agad na tumatak si Raikko sa puso ng mga manunood, hindi lamang dahil sa kanyang husay sa pag-arte, kundi dahil na rin sa kanyang likas na inosente at masayahing personalidad. Ipinanganak noong July 31, 2008 sa Zambales, si Raikko ay nagsimulang umarte sa edad na 4 o 5. Bitbit ang pangarap at suporta ng kanyang pamilya, lumuwas sila ng Maynila upang sumubok sa showbiz. Sa kanyang audition sa Honesto, agad siyang napansin dahil sa kanyang mata ng katotohanan. Ayon mismo sa mga producer ng Dreamscape Entertainment. Mula sa Honesto, nagtuloy-tuloy ang proyekto ni Raikko. Naging regular siya sa Goin' Bulilit, lumabas sa iba't ibang teleserye tulad ng Bagani, FPJ's Ang Probinsyano, at Maalaala Mo Kaya. Sa pelikula naman, lumabas siya sa Feng Shui 2, Resurrection, at Yorme, The Isko Moreno Story kung saan gumanap siya bilang Batang Isko. Para sa kanyang pagganap bilang Honesto, pinarangalan siya bilang Best Child Performer ng PMPC Star Awards noong 2014. Ngunit matapos ang ilang taon sa spotlight, unti-unting umatras si Raikko sa mundo ng showbiz upang tutukan ang kanyang pag-aaral. Ayon sa kanya sa panayam ng ABS-CBN programang Tao Po, mas mahalaga muna sa kanya ang makapagtapos bago bumalik sa anumang proyekto sa industriya. At ngayon, ginulat niya ang marami nang muli siyang nasilayan sa publiko. Mula sa inosenteng batang kilala bilang Honesto, isa na siyang ganap na binata, matangkad, gwapo, at halos hindi na makilala ng mga dati niyang tagahanga. Matatanda ang nag-viral doon ang mga larawan at video ni Raikko mula sa Star Magical Prom 2024, kung saan kinoronahan siya bilang Charming Prince. Maraming netizens ang di maiwasang magulat sa laki ng kanyang pagbabago dahil sa kanyang mature na itsura at karismang artistahin pa rin hanggang ngayon. Bagamat wala pang kumpirmadong pagbabalik sa showbiz, nanatiling bukas ang pintuan para kay Raikko sa showbiz. Sa ngayon, pinipili niya ang tahimik na buhay estudyante ngunit nanatili pa rin siyang isang Star Magic artist.